Samantala, bahagyang naging emosyonal si Colonel Ranulfo Sevilla sa kanya naging pagharap sa media ngayong araw sa Campo Aguinaldo, Quezon City. Ito ay matapos na ma-bypass nga ng Commission on Appointment ang kanya sanang promosyon bilang Brigadier General ng Armed Forces of the Philippines. Sa ginanap na pulong balitaan ngayong araw ay dinipensa niya ang kanyang sarili hinggil yan sa mga akusasyong ipinupukol ng kanyang dating asawa laban sa kanya sa umano'y mga kasong may kaugnay naman sa violence against women and children na kanyang ginawa sa kanyang asawa at maging sa kanyang mga anak. Kaakibat ang mga dokumentong kanilang pinangahawakan bilang ebidensya ay mariing pinabulaan ni Colonel Sevilla ang mga paratang ng kanyang asawa hinggil yan sa kanya na umanong ginawang pang-aabuso dito at maging sa kanyang mga anak. Aniya, taong 2014 ay naghain ng kanyang asawa na si Tessa Luz Austra Reyes Sevilla ng kasong violence against women and children laban sa kanya na kalaunay pinawalang bisa naman aniya ng korte ng dahil sa kakulangan ng mga demerits. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Colonel Ranulfo Sevilla.
Ano bang pananakit ang tinutukoy niya? 2017, February, hiwalay na kami. June 12, 2017, umalis siya ng bahay. Tangay lahat ng gamit namin, pati dalawang anak namin. May sinasabi siyang child abuse. Last Tuesday po, nagsasalita yung anak ko na siya raw ay minamaltrato. Ako'y nasaktan talaga dahil ginamit ang anak ko. Pero hindi niya alam na pagkatapos magsalita ng anak ko doon sa inyo, sa media, lumapit po ang anak ko, pumunta sa amin, sa akin, sa holding area, at umiyak, yumakap. Ito po ang video. Ito po ang video. Yumakap siya sa akin. Meron po bang child or abused child na lalapit?
Bukod dito ay ipinaliwanag din niya ang dahilan kung bakit nabawasan nga ang halaga ng sustentong kanyang buwan-buwan na ibinibigay sa kanyang asawa at maging sa kanyang mga anak. Ito aniya ay sa kadahilan ng sa kabila daw kasi ng perang kanyang ipinapadala sa kanila ay hindi umano pinag-aaral ng kanyang asawa ang kanyang anak. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng paliwanag ni Colonel Sevilla.
Simulat sapul, hawak niya ang ATM ko. Pero nung 2013 na lumayas siya dahil parating yung anak ko galing Baguio, dinala niya ang anak namin. Hindi kami iniwanan ng pagkain sa bahay, nanay ko at anak ko. Anong gagawin ko?
Nasa kanyang ATM ko. Kaya nag-request ako, i-cut yung ATM. For the purpose of me personally managing our finances. Hindi ko po siya tinanggalan ng karapatan. Why? Dahil nagbibigay pa rin ako ng 30 mil buwan-buwan para sa pagkain, akong nagbabayad sa kuryente, tubig, internet, telepono. Meron din akong sulat sa HPA. Sinabi ko, i-reduce ko yung suporta ko because hindi niya pinaaral yung anak namin nung naglayas siya. Naglayas sila noong 2014. Nag-request ako na i-reduce dahil yung anak ko, yung binibigay ko intended sa school, hindi niya
Kasabay nito ay sinagot din niya ang mga akusasyon ng kanyang asawa laban naman sa Armed Forces of the Philippines na tila pinagtatakpan daw siya dito na malinaw na kanyang paninira at paglalapastangan sa institusyon. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag.
Sinisira lang niya ang AFP dahil po ito po ang magpapatunay. Itong mga dokumento na ito, iilan lang ito sa mga dokumento na pinirmahan niya at may mga perma ng mga opisyal na umaksyon sa mga complaints niya. Siguro sinasabi niya na walang aksyon dahil lahat, halos lahat ng complaints niya ay hindi pwedeng aksyonan dahil imposibleng aksyonan. Kagaya nitong sinasabi niya, pinapaalis ang nanay ko at anak ko sa pamamahay ko sa Fort Bonifacio habang nandoon ako sa Maguindanao nakipaglaban sa mga rebelde. Masakit sa akin yun. At masyadong nilapastangan niya ang AFP.
Sabi pa ni Colonel Sevilla, mula pa noong taong 2013 ay hindi na naging maayos pa itong kanilang pagkasama ng kanyang asawa na tuluyan namang nauwi sa hiwalayan. Kasabay nito ay inamin niya na nagkaroon siya ng kasintahan, ngunit ito ay pagkatapos na ng kanilang hiwalayan ng kanyang asawa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Colonel Sevilla.
Mga babae ang dahilan ng hiwalayan namin. Babae dahil nanay ko po na 84 years old na may sakit na cancer at anak ko po na babae, pinapalayas niya sa bahay. Doon po nag-ugat ang away namin. Tuwing uuwi yung anak ko na nag-aral sa Baguio, hirap na hirap ako kung saan ko siya papatuloyin dahil ayaw niyang patuloyin sa loob ng quarters ko sa Fort Bonifacio.
I'm sorry that the public is misled by Tessa Reyes.
Pag-amin naman ni Colonel Sevilla, nasaktan siya sa pagkakabinbin sa kanyang promosyon bilang Brigadier General ng Armed Forces of the Philippines, ngunit mas nasasaktan aniya siya ng dahilan sa mga naging epekto nito sa kanyang mga anak. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Colonel Ranulfo Sevilla.
Nalulungkot ako. Pero wala sa akin yung trabaho lang tayo. Pero mas nalulungkot ako sa mga kaganapan na kung saan pati anak ko dinadamay. Hindi ko pa alam anong magiging epekto nito sa mga dalawa ko pang maliliit na anak. Pero nakikita ko na sa dalawa kong malalaking mga anak ang naging epekto. Palaging nagsasabi yung anak ko, "Daddy," nag-uusap kami, "Daddy, tumayo ka lang." Kaya ito ako ngayon, lalaban ako bilang tatay.
Mga kabombo at Ka-Star Nation, yan ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Colonel Ranulfo Sevilla ng Armed Forces of the Philippines.